Dito tayo. Mamumulot ng mangga. Pupulot ako ng mangga. Ito tayo. Pupulot tayo ng mangga. Kasi kahapon umulan. Eh ngayon, kaninang umaga, napansin ko nagbagsakan yung mga mangga. Pero dito muna tayo. Ito yung daan papunta ron eh. Ngayon dito tayo. Yan. Sa Manukan. Kakaliwa tayo, kakaliwa. Diba? Lapit lang naman eh. Ayun oh. Makikita ko. Basta dumikit ako dito sa aking mga Australorp chicken. Pag nakita nila ako, dikit agad sila sa ano, sa net. Ayan oh. Up. Hey, kukuha ko ng mangga. Pakain sa inyo. Ayan, kukuha ko ng mangga, pakain sa inyo. Bukas pala yung resort ah. Ibig sabihin may mga naglalaro sa loob. Bukas yung resort ah. Bukas yung resort ni Manong Carling. May naglalaro sa loob eh. Mga bata. Holiday kasi ngayon. Ang purpose ko ay ikot muna tayo dito. Mamumulot tayo ng mangga. Ayan. Dito. Ayan oh, mga native na manok. Sa mga bayaw ko yan. Ayan oh, naglaglagan yung mangga. Pero may nakuha na ako kanina eh. Nung umaga, punta ako. Laglagan ng mangga. Ito. Ayan oh. Oh. Ito, pakakain natin sa manok. Uy, ano nangyari sa'yo? Ah, nagpapainit yung sisiw. Ang daming mangga eh. Kuhanin natin yung medyo malalaki.
Ayan o. Pakakain natin sa ano. Pakakain sa manok. Doon ako, doon. Sa lugar na yan, diyan ako nagbabalak magtayo ng ano, ng kulungan ng baboy. Yan, oh, may hollow blocks at saka ano na buhangin. Pagkatapos siguro ng Semana Santa. Yan yung sunod kong project. Hi mga doggy. Ayan. Nagising yung mga doggy. Oh. Ano ito mangga? Dami oh. Meron kayong idea kung kayo may mga manggahan. Eto, huhugasan to. Pag nahugasan, mga mas maganda mga 2 days, 3 days. Yung medyo magyeyelo na siya. Tatadtarin mo ngayon, pakain sa manok. Pero pwede na rin ito, depende sa manok ninyo kung kayang kainin yan. Kasi pag natadtad naman ito, kakainin din nila. Depende nga sa manok kung sanay sa pagkain ng ano, mangga. Yan, ang dami oh. Kasi umulan kahapon eh. Eh, ewan kung ganyan siguro talaga ang style ng mangga. Basta naulanan tapos nainitan, bumabagsak. Pulot lang tayo. Pulot, pulot, pulot. Dami. Ang dami kasi puno kasi ng mangga to. Sayang eh. Ito, basta tinadtad mo, kakainin to ng manok. Manok ha, yung manok na ano, Andralop o kaya eh Rhode Island Red.
Delikado na yung mga manok ngayon. May mga ano na, may mga bulutong na yung mga sisiw dito ah. Delikado ah. Bagay ng mga aking manok eh, may bakuna naman yun eh. Kaya safety. Ito yung sunod kong project. Yan. Dito na yung hollow blocks. Andiyan na yung buhangin. Dito sa lugar na ito magtatayo dyan. Ito. Siguro 4 meter by 4 siguro or 6 by 5. Depende. Pag dumating na yung materyales sa ano, sa tapos ng mahal na araw. Dito. Dito yung sunod na project ni Ka Pisie. Yan. Kulungan ng baboy. Hindi ko naman ididikit dito sa ano, kulungan ng baboy ni Bayaw. Siguro mga 1 metrong pagitan. Tapos pag ano na. Nandun sa may puno ng duhat. Yan, ang sunod na project ni Ka Pisie. Okay. Ito, nakolekta ko. Oh. Oh. Mangga. Yan. Puro kasi puno mangga yan eh. Yan. Nandun. Puro puno ng mangga yan. Yan. Ganun pala yun. Basta inulan. Tapos biglang init ngayon. Kahapon lang umulan eh. Biglang init ngayon eh. Laglagan ng bunga eh. Oh. Yun pala yung mangga. Up, uwi na tayo. Hugasan ito ngayon. Huhugasan tapos mga 2 araw, 3 araw gagayatin. Pero mamaya magagayat ako para ihahalo ko dun sa ano, Madre de Agua at saka ano ba yung nandun? Madre de Agua ay yung pinagbalatan ng saging, meron dun eh. Tapos gagayatan ko ng mangga. Feeds, ayos na yun. Oh. Gisa-gisa, tatlong Lucky Me Carne Norte. Yan. Lucky Me, baka naman. Ilagyan ng bitchin. Gisado onion, sibuyas. Chicken cube. Paminta. Powder.
Chicken cube. Halo-haloin natin. Ayan na. Cubes, chicken. May bitsin na, nilagyan pa ng sarap. Datu Puti, soy sauce. Magic Sarap. Dugo yun. Narigo ya ko eh. Hans spaghetti sauce. Halo-halo lang. Ito pa lang, ulam na eh. Tapon natin yung lata. Ipunin natin yung lata para maibenta. Ano, iguhuyawin. Oh, maya-maya daw. Ito, ito. Meron pa. Ayan, oh. Oh. Tapos ito pa. Halo-halo lang, halo-halo.
Ah, meron pa pala yung cheese. Di ba ito cheese? Oh, cheese pa yan, cheese. Oh. Cowbell condense.
Maluwag yan.
Sausage.
Maluwag yun.
Oh, nabulak na yan.
Ito na hotdog yun.
Oh, guho na yung hotdog.
Kami cheese kami yun.
Cheese. 5 minutes after. Condensed milk. Cow milk.
Ano na, pinadakol na, batak na. Tangtang kapurit ko ito.
Maliit ang butas daw, maliit ang butas. Palakihin natin. Lahat to.
Awan, kadwa lang.
Kalahati. Kalahati na yan.
Okay. Kadwa lang.
Lagay natin sa ref yung iba.
Be, be na takaro da, betak mo, be la ka ma'am. Dahan-dahan ako, magugwati kita nga, tinggo man. Wala ni asat tanta mahina yan.
Condensed milk. Wala na, lampas na sa kalahati eh. 1/4 na lang natira. Oh, 5 minutes.
Kento kanyo.
Yo.
Yo, kwan. Yo, joyo. Ayo, joyo. Ayo, laman na yo. Ayo, laman na yo, pintan yo. Lakam.
Oh, yan na. Finished product. Oh. Yan na, finished product ng spaghetti. Oh. Yan ang kapartner niyan. <clears throat> Spaghetti. Oh. Yan. Spaghetti. Oh, dalawang kamay. Cellphone, wag kang dadive dyan. Spaghetti. Yan. Yan na. Finished product. Oh. Nathan's bread. Yan yung lunch namin kanina. Okay. Ito lang ang akin. Lipton. At saka gatas. Ito lang ang akin. Oh, diba? Kasi yung nilutong yun, ano yun, sugar yun eh.
Baka mainsulin na naman. Okay, hanggang dito na lang po. Share lang po, comment, subscribe, and hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos ni Ka Pisie. Hanggang sa muli. Bye-bye. Sarap ng Lipton.